Butterscotch naman ang susunod nating flavor na lalagyan natin ng mga chocolate chips. O diba ang sarap? Magandang araw! Ibang flavor naman po ngayon ng donut ang susubukan natin. Nakakita po kasi tayo sa groceryhan ng butterscotch naman ang flavor ng Maya, kaya naman susubukan natin ngayon. Pero usually po ay ginagawa tong brownies, pero subukan natin why not sa mini donut, at ito po ang kanyang mga ingredients. At nakaka-amaze nga po kung yung chocolate ay napakabango ay triple po ang bango nito. Same procedure nga lang po ang ginawa ko sa pagtitimpla. Yun nga lang po medyo ata napalab na, wala pa ata sa kondisyon si motherhood. Char. Dahil ilang araw din po tayong hindi nakapag-upload dahil ang Kuya Brent po ay na-ospital. At nakakataba naman po ng puso dahil si Ninang Chuchay ay may pag-chat pa sa akin na namimiss niya na daw ang mini donut natin. Ilang araw din kasi tayo hindi nakapagtinda at talaga namang walang mag-aasikaso sa aking mga anak. Buti na lang talaga at hindi rin kami sobrang nagtagal sa ospital at nakalabas na ang Kuya Brent nyo. Okay na siya ngayon. Anyways, pagkalagay nga natin ng mixture natin sa donut maker ay lalagyan natin to ng chocolate chips. Kinakabahan nga po ako kung mabubuo ito dahil ang pagkakatimpla ni Papa Bernard ay parang napalabnaw, nyos ko day. At pati nga ang Papa Bernard nyo ay nagtatanong kung kailan daw uli ako <laughs> mag-upload. Syempre po bilang ina na na-stress talaga ng bonggang-bongga ay nagpahinga rin naman ako at nirelax ko muna rin ang ating utak, ganun. May kasabihan nga po tayong pwede kang magpahinga kung napapagod pero bawal sumuko. Char. Anyways, balik nga po tayo sa ginagawa natin ay talaga namang nangangamoy butterscotch na talaga. Kaya lang hindi ko alam kung mabubuo ba ito, nyos ko day. After two minutes nga ay eto na ang kinalabasan. Naluto naman siya pero napakalambot niya dahil nga siguro ay napasobra tayo ng tubig. Pero overall naman ay okay naman siya at makakain natin. Excited na nga ang Mickey Boy nyo dahil sabi niya ngayon yung palang daw na amoy ang luto nating mini donut. Sinabi ko nga sa kanya na iba ang flavor nito kaya naman iba rin yung bango, ganon. Anyways, dahil nga ber months na ngayon ay why not tayo magpo-promo. Yung dati natin seventy-five ay gagawin ko na lang uling sixty-five. And then yung mga overload natin ay seventy. At least nakales ka ng ten pesos, o diba? Char. At nakakatuwa nga lang nung nasa ospital ako habang ako'y nag-i-scroll sa newsfeed ko, abay napakarami na pala natin nagtitinda ng mini donut. Nakakatuwa. Salamat talaga sa iyo mini donut at marami kaming natulungan mo, o diba nagka-extra income kami. Sa lasa na nga lang talaga magkakatalo-talo at kanya-kanya talagang version ito. Char. At dahil nga hindi naman madamot si Motherhood sa recipe, ay syempre isi-share natin yan para marami rin tayo matulungan, ganun. Kahit sa ganitong paraan man lang ay matulungan ko kayo kung ano ba yung magandang negosyo ngayon na pwede nyo ring gawin dahil maliit lang talaga ang puhunan. At para naman sa syrup ay naglagay ako ng white at dark chocolate. Tingnan natin kung ano magiging lasa nito. Testing pa lang naman ito kaya naman konti lang ang gagawin natin. Merienda lang kasi ito, ganun. At habang ginagawa nga natin yung syrup, eh ito tapos na ang Ating mini donut na butterscotch flavor o kabog. Nakakatuwa lang talaga at nakaka-proud na sa ilang buwan kong pagluluto ng mini donut ay iba't iba na rin ang aking natuklasan at na-experience at eto nga, isa na namang recipe. Kaya naman kung kayo na walang maisip na merienda ay subukan nyo po ito. Pwede na merienda, pwede pang pambenta, ganun. Sigurado naman po na hindi ako mapapahiya kung susubukan nyo to at talaga namang magugustuhan na magiging customer nyo o diba mainit-init pa. At sisiguraduhin ko sa mga susunod na araw na paggagawa ko to ay siguradong mape-perfect ko na ang pagka-donut niya, ganun. At in fairness naman, yung ginawa natin syrup ay nagmatch naman sa lasa niya. Naglasa siyang parang mocha, ganun. Pero lasa mo talaga yung butterscotch niya. Kaya naman, kung ikaw nakikurious kung anong lasa nito, ay ano pa hinihintay mo, ay di umorder ka na kay Motherhood nang matikman mo na ang masarap nating butterscotch flavor. O siya, hanggang dito lang muna. Maraming salamat sa panonood!